Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing-anim, ang universo ay tila yakap na mainit at banayad na dumadampi sa iyong balikat, isang paanyaya upang masdan ang lalim ng iyong kaluluwa at maramdaman ang mga emosyong matagal mo nang tinatabunan. Habang ang liwanag ng araw ay patuloy na sumisinag sa iyong landas, may mahigpit at tahimik na bulong sa iyong puso na nagsasabing panahon na upang tuklasin hindi lamang ang panlabas mong lakas kundi pati na rin ang mga lihim mong pangarap, takot, at kahinaan. Bagamat kilala ka bilang isang taong matatag, may paninindigan, at tila palaging may kontrol sa emosyon, ngayong araw ay ipinapaalala sa iyo ng kosmos na likas sa iyo rin ang pagiging malikhain, malalim, at damdaming maselan, at hindi ito kailanman dapat ikahiya. Ang araw na ito ay isang maselan ngunit makapangyarihang pagkakataon upang magmuni-muni. Hindi laging madaling tanggapin na ang ating kalakasan ay hindi lamang nakikita sa ating kakayahang magtrabaho, kundi sa ating pagiging totoo sa sarili. Minsan, ang pagiging totoo ay nangangahulugan ng pagtanggap sa ating kalungkutan, pagkalito, at mga damdaming hindi natin maipaliwanag. Sa bawat minutong gugugulin mo sa katahimikan, sa pagitan ng mga gawain, o habang nakatanaw ka sa malayo, may pagkakataong maramdaman mo ang isang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao na matagal mo nang hindi nabibigyan ng pansin. Ngayon ay tila ikaw ay nasa gitna ng isang hindi nakikitang sapot ng iyong mga saloobin, alaala, at mga pagnanais na tila hindi pa ganap na naisusulong. Ang pakiramdam ng pagkaipit o pagkakulong sa mga bagay na hindi mo mawari ay maaaring magbunga ng kagustuhang umiwas o magkulong sa sarili. Ngunit ang paalala ng sansinukob sa araw na ito ay huwag hayaang hadlangan ng takot ang iyong koneksyon sa iba. Ang tunay na koneksyon, pakikipag-usap mula sa puso, pagtanggap sa presensya ng iba, at pagbubukas ng iyong damdamin ay maaaring maging tulay patungo sa pag-unawa sa sarili. Sa mga payak na ugnayan, maaaring may kasagutan kang matuklasan. Ang paglapit mo sa mga taong mahalaga sa iyo ay maaaring magdala ng kaliwanagan na hindi kayang ibigay ng pag-iisa lamang. Habang lumilipas ang mga oras ng araw na ito, mas lalong lumalakas ang panawagan ng iyong kalikasan na palayain ang enerhiya na matagal nang naipon. May apoy sa ilalim ng katahimikan, isang tinig na nagsusumigaw ng pagkamalikhain, ng pagnanais na makapagpahayag, at ng hangaring lumampas sa mga hangganan ng ordinaryo. Gamitin mo ito upang lumikha.
Maaaring ito ay sa pagsusulat, pagpipinta, pagbuo ng ideya, o simpleng paglalakad sa kalikasan na nagpapalaya sa isip. Ano man ang iyong piliin, hayaan mong ang iyong damdamin ang maging gabay. Iparinig mo sa mundo ang awit ng iyong puso, sapagkat sa pagpapahayag mo ng tunay mong sarili ay natatagpuan ang kalayaan at kapayapaan. Ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay may pagkakatulad sa tibay ng loob na matagal mo nang ipinagmamalaki. Ngunit higit pa rito, pinapaalalahanan ka rin ng universo na ang totoong lakas ay ang kakayahang magsimula muli, kahit pa hindi mo alam kung ano ang kahahantungan. Sa araw na ito, hayaang umusbong ang mga bagong ideya, bagong pananaw, at bagong direksyon. Ang iyong pagiging masigasig at mapanagot ay magsisilbing pundasyon ng anumang pagbabagong nais mong pasukin. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang mahalaga, nagsimula ka. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may saysay. Maging bukas ka rin sa pakikipag-ugnayan sa mga taong maaaring magbigay inspirasyon sa iyong damdamin at isipan. Komportable ka sa katahimikan at sa sarili mong mundo, ngunit sa araw na ito, ang universo ay nagbubukas ng pinto para sa mas malalim na pakikipagkapwa. Sa mga simpleng pag-uusap, mga yakap, mga tawa, o kahit tahimik na pagsasama, nariyan ang biyaya ng pagkakaibigan at pagtanggap. Sa tuwing nagpapahintulot ka sa iyong sarili na makisangkot, pinapalawak mo ang mundo na minsang naging makitid dahil sa takot. Ang inspirasyon ay hindi lamang matatagpuan sa loob, madalas, ito ay naibibigay ng mga taong handang makinig at umunawa. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde, sumisimbolo ng paghilom, paglago, at bagong simula. Mainam itong gamitin sa iyong kasuotan o kapaligiran upang mas maramdaman mo ang kasariwaan ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay walo at labing-apat, mga bilang na kumakatawan sa balanse at progresibong galaw. Samantala, ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng journal o liham para sa sarili, isang mapagpalayang proseso na maaaring magdala sa iyo ng kalinawan. Maaari mo ring subukan ang pag-aalaga ng halaman o muling pag-aayos ng iyong espasyo, mga gawaing tahimik ngunit makabuluhan. Payo para sa araw na ito, huwag mong ikulong ang sarili sa dating anyo. May mga pagkakataon sa buhay na kailangan nating tanggapin ang pagbabago bilang bahagi ng ating paglago. Hindi mo kailangang malaman ang lahat bago magsimula. Ang mahalaga ay handa kang umusad kahit pa nangangapa. Minsan, ang tunay na tagumpay ay nasa paglalakbay, hindi sa destinasyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, sikapin mong bigyang halaga ang lahat ng sandaling nagbigay sa iyo ng aral, maging ito man ay katahimikan, damdamin, koneksyon, o pagkamalikhain. Ang bawat segundo ay bahagi ng mas malawak mong paglalakbay tungo sa pagiging mas buo, mas totoo, at mas malaya. Panatilihin mong bukas ang iyong puso sa mga pagbabago, sapagkat sa bawat pagbubukas, may bagong biyayang dumadaloy.
Ipagdiwang mo ang araw na ito hindi dahil perpekto ito, kundi dahil pinili mong yakapin ang sarili mo ng buong buo, anuman ang iyong nararamdaman. Sa pagbubukas mo ng pinto ng iyong damdamin, binubuksan mo rin ang mas malalim na koneksyon sa iyong kapalaran. Magtiwala ka na ang lahat ng ito ay hakbang patungo sa isang mas makulay at mas makahulugang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.